Inaalay ko ang tulang ito para sa mga gurong lumalaban at nagsasakripisyo kahit pa nahihirapan. Akin itong pinamagatang Sinumpaan. Sino? Sino kaya? Sino kaya itong mga taong tulay upang masugpo ang kamangmangan? Kilala niyo ba? Ang humuhulma sa kamalayan ng pagkatuto ng kabataan, mga nagsisilbing pangalawang magulang sa ating ikalawang tahanan, ang hawak sa ating kamay para ating marating ang tamang paroroonan. Kilala niyo na ba? Guro, maestra, maestro, teacher, sir at ma'am. Yan ang tawag sa nakakapagod, nakakapagod na trabaho, umaga't hapong nakatayo, paos na boses ay hindi maitatago, kailangan ng mahabang pasensya upang sa init ng panahon hindi sumabay ang init ng ulo. Ngayon, Ngayon na nasa panahon tayo ng pandemya, samot-sari ang mga problema, subalit sa kabila nitong lahat, sa kabila ng mga problema, mga guro, isa pa rin sa mga nangunguna, nangunguna na ang pagkatuto ay hindi maisawalang bahala at ang edukasyon ay dapat pa rin isaalaala. Sanay tayong gigising sa umaga at papasok sa eskwela, doon magtitipon at masayang hihintayin ang katagang uwian na. Katulad nating mag-aaral ay may mga gurong hindi sanay, hindi sanay na gumamit ng makabagong teknolohiya at katulad rin ng karamihan sa mga mag-aaral ay may mga gurong hirap din sa buhay dahil kahit na guro na sila ay hindi pa rin sapat ang sweldo na natatanggap nila. Hindi lang ako, hindi lang siya, kundi lahat tayo at oo, maging ang guro mo at ang guro ko. Lahat tayo ay nahihirapan sa sitwasyon na mayroon. Kaya hindi, sa, kaya hindi sagot ang punitin mo ang module, hindi sagot ang mawalan ka ng respeto. Ngayon, ngayong tuloy ang edukasyon, dapat nating tulungan ng isa't isa, lalo na na nasa gitna tayo ng pandemya. Mahirap ang bagong sistema ng edukasyon, lahat nag-a-adjust at nahihirapan sa ganitong sitwasyon. Mga gurong aakyat pa ng bundok, tatawid pa ng ilog, madala lang ang libro para sa tayong mga kabataan ay makarating sa dulo. Kahit sa pamilya nila ay wala ng oras para ilaan, miski ang pagod ay sinasarili na lamang at kapag hindi na kaya, kapag hindi na kaya, iiyak na lang datapwat ang mga guro ay nagpupursige na maitawid ang taon na ito. Ang taon na sa lahat ay sobrang nakakapagod at sa kabila ng pagod at hirap na kanilang ginagampanan, ginagampanan ng kanilang sinumpaan, Sinumpaan na tayo ay kanilang turuan at maihatid ang mga bagong kaalaman. Iilan lamang yan sa mga sakripisyong hindi matutumbasan. Frontliners sa kanila ay maituturing. Sariling kaligtasan ay kanilang ipapalit upang sa kanilang estudyante ay makapagtanim, makapagtanim ng kaalamang ating ring aanihin at magawa ang kanilang sinumpaang tungkulin. Kaya sa lahat ng guro sa Pilipinas man o maging sa buong mundo, pumapalakpak po ang aking mga kamay kasabay ng aking pagsaludo. Sakripisyo, hirap, pagod at pagmamahal na binibigay ninyo. Salamat po at mabuhay kayo.